Kalaban tayo. Yan o. Si Ruth. Taga saan kaya ito si Ruth? Taga saan kaya ito? Tingnan natin kung taga saan si Ruth ha. Kaibigan ko to eh. Nicaragua. Anuhin natin sa ano, sa ating team. Team Pansit. Unang tira ko sa iyo para sa iyo. Yede. Oh, ha? Huwag ka na muna mamatay naman. Mamatay ka na kagad eh. Pangalawang tira uli para sa iyo, Ruth. Ruth. Pangatlong tira ko sa iyo para uli sa iyo. Siyempre. I love you, Ruth. Eh. Tama. I love you, Ruth. Taga Nicaragua. Eh, scratch ako. Sabi ng scratch ako eh. <laughs> Scratch tayo, boy. Ayun, oh, naghahanap ng titirahin. Doon ka sa kabila din, oh, sa ganoon. Ay, kung saan saan mo tinitira eh. Wala na, tumagal na ang laban. Wala. Mm. Ano ba yung tinitira mong yan? Wala tuloy akong tira. Ah, layo. Wala. Wala akong tira. Ay, ano ba to? Ayan. Ay, napahina naman. Anong klaseng tira yun? Hmm? Hmm, tagal ano? Oh, oh, oh. Aray. Aray ko. Aray ko.